Yun po mga kabrad, isa pong napakagandang laban kanina, Boots Ennis at Karen Chukhadzhian. Nagpakita ng magandang laban itong si Boots Ennis at dito napahanga ang mga manonood at nanalo ito sa kanilang rematch. At dito naman tayo sa W B C Super Flyweight at Pedro Guevara. Hindi umubra sa matinding kombinasyon, footwork at counter punching at may halo ring heavy punches ni Bam Bam Rodriguez. At ito mga kabrad, Weljon Mindoro. Hindi makatayo ang kalaban na si Lucas de Abreu sa lakas ng suntok nitong si Weljon Mindoro. Yan po ang ating tatalakayin mamaya mga kabrad.
At bago ko ituloy ang aking munting kwento, paki-like lang at subscribe at pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga pangyayaring boxing sa buong mundo.
Ating unahin si Weljon Mindoro mga kabrad. Ito ang ating kababayan na taga Bacoor, Cavite na isang Pinoy prospect na napaka-impresibong record na thirteen wins at thirteen knockout at isang draw na. At may tangkad itong five eleven. At alam nyo po ba at bakit naging mahusay ito sa boxing? At alam nyo po ba na ang kanyang kasparing ay si Eumir Marcial, Marcial Manlang na isang Olympic medalist at isang gold medalist na sa SEA Games, Asian Games. Sa ilang laban niya ay wala pang nakapansin dito dahil hindi pa gumagana ang kanyang mga footwork at mga kombinasyon at parang nagtitipid pa ito sa kanyang mga suntok. Ngunit sa laban ngayon, sa pagpagting sa ring ay parang malakas si Miero at Sanchez ang laban na yun. At tulad nga ni Quadro Alas Angas ng Pinas, ang dating nitong si Weljon Mindoro ay di niya alam kung saan nanggaling ang mga suntok ni Weljon Mindoro. Kaya naman dito umubra ang kanyang kalaban nga si Carlos de Abreu. Kung yung mapansin si Mindoro ay nag-iba ng estilo sa laban na ito. Kumpiyansya siya na mananalo at sa isang wasiwas na mga kamao ay di siya natatakot na makounter sa kalaban dahil nahalata na niya na humihina na ang tuhod sa lakas ng pinatama nitong si Weljon Mindoro.
At dito na pinagbinigwasan niya ng malakas na suntok itong si Carlos de Abreu hanggang di ito nakatayo. Si Weljon Mindoro ngayon ay kasali sa Pinoy Prospect kasama nitong si Charlie Suarez at si Carl James Martin at Mel Fajardo. At itong dating W B C World Champion na si Mark Magsayo ay ito sila ang tinutukan na posibleng lalaban at posible na makasungkit ng isang world title ngayong susunod na taon. At dito naman tayo ni Bam Bam Rodriguez nga mga kabrad. Sabi ko na nga, maliwanag pa sa sikat ang araw ang pagkapanalo nitong si Bam Bam Rodriguez. Ang kalaban po niya ay kasing edad ito ni Casimero at tinalo rin ito ni Casimero noon. Pero hindi ito nakapag-knockout itong si Casimero. Kaya masasabi natin matindi pa ito nilang Naoya Inoue at Casimero itong si Bam Bam Rodriguez. Kahit aakyat ito ng bantamweight, si Bam Bam ay maraming pa rin itong papatumba dahil sa bilis at may footwork at may malamatrix na galawan. Parang si Manny Pacquiao at Vasily Lomachenko. Detalyado ang mga suntok. Kahit magaling ang kalaban ay kaya itong sumalo at may maingat na taktika sa pag-ilag. Kaya naman tagtanong, kaya naman mga kaibigan, maraming mga boxing analyst sa Amerika na ito na ang papalit nitong The Monster na si Inoue. Kaya kayo mga aking tanungin mga kabrad, itong si Fernando Martinez ang tumalo ng dalawang bisis ni Jerwin Ancajas. At kung sila ang maglaban ng, uh, ng isang unified title ng super flyweight, para sa inyo mga kabrad, sino kaya ang mananalo sa dalawa? Comment na lang sa ilalim mga kabrad sa mahilig sa boxing. Samantala, dito naman tayo kay Boots Ennis versus Karen Chukhadzhian. Kanina mga kabrad, bagamat ang mga laban ngayon ay may mga mismatch rin talaga, ay napakaganda pa rin laban at hindi inaantok ang mga manonood dahil nagpakita si Karen Chukhadzhian ng laban at ng walang atrasan, at ng unang round tinamaan pa ito si Boots Ennis sa muka ay parang nawala ang kanyang defensive style sa boxing at nagalit itong si Boots Ennis mga kabrad. At ang laban ay wala ng gulangan at nagpakita ang dalawa ng kung sino talaga ang matirang matibay. Belt to belt mga kaibigan, ika nga si Boots Ennis ay dito siya naiinis dahil ang scorecards ay pareho ito, sila walang lamang, kaya Uh, hindi na ito pinatapos ni Boots Ennis hanggang humanap ng paraan ng ma-knockout itong si Karen Chukhadzhian. Maraming mga umangal sa laban nito dahil uh, hindi pa nag-umpisa ang laban na ito, eh bakit ay nagkaroon ng rematch itong si Boots Ennis na pwede namang hindi, at parang natatakot siya sa mga matinding, matinding mga world champion katulad niya. At hindi rin basta-basta ang kanyang mga makalaban na mga welterweight champion. Itong si Mario Barrios, Terence Crawford lang ang pwedeng mahihina dito sa kanyang uh, division dahil matitindi na ito sila. Mario Barrios at itong si Eimantas Stanionis, walang talo at napakatindi knockout artist mga kabrad. At ito nga mga kabrad, dahil tapos na daw ito, dinipinsahan ni Ennis ang kanyang belt. At bakit nga po daw ay kanyang dinipinsahan uli.
He's still undefeated and still.